Ay!
Riban ko, taka.
Oh my God!
Riban ko, aka na.
Ang Ray-Ban mo. Kuha nga
Mga saan tol? Ano yan eh? Ako si...
Hati tayo, hati tayo. Kabila, kabila. Second right.
Magkukampagang ng style ako dito eh.
O sige, game.
Oh! <laughs>
<laughs> Sigurado ka ayaw mo makipagpalit sa akin. Parang mas magaan to.
Hindi, Glenn, kaya ko na to. Baka mabigatan ka.
Ay, gano'n. Hindi lang sa'yo.
Kaya na.
Gusto mo talaga.
Alam mo na mga ayaw kita nabibigatan.
Ay, wow.
Ganun kita kalab, Glenn.
Oh shit, ang sweet mo naman. Oh, ito.
Mua-mua.
Dagdag mo. <laughs> Oh, dagdag mo.
Mo naman.
Alam mo naman na. Ay, gana. Ay, mo yung propel.
Solid ka, Glenn.
Ilalagay ko to.
Lumapalit tayo, baka nabibigatan ka dyan.
Hindi, baka nabibigyan nga ako. Ilalagay ko dyan eh.
Ha? Nabibigatan na ako.
Ah, puta pwede ito.
Ah! Ay, ba, tagal yung hair.
Sarap yung shoes natin. May nakakangawit yan.
Maporma pa rin, inis pa rin.
Puta pwede yung muscle ito lumalabas.
Ano yung muscles ko? Pakita mo sa camera yung muscles ko.
Ay, shit.
Di pa nakalabas yun, ha? Wala pa, wala pa. Mamaya, lalabas yan.
Ah, tangin.
Talagang nilabas siya talaga. <laughs> Mura talaga ako. Kargador.
Ay, loko. Ay, ganyan doon, di mo bagay.
Ayan, ayan, sige. Post na ulit.
Napakagaan.
Oh, lalagay ko, lalagay ko, tol.
<laughs>
Tol, kaya ko.
Uy, ala, anong ginawa? Kaya kainin natin to eh.
Tol. Ba?
Tatlong hari pala to eh. May dalang gift.
Low life. Exercise yan. Ay, daw. Sabi ka ni Christian, ang dami daw dadalhin. Ano, palit tayo? Ano, palit tayo? Ano, tol, palit tayo?
Pahinga muna.
Pahinga muna.
Hindi niya po kinaya mga kaibigan.
Puta, pwede, hindi mo kinaya. Sabi ko sa'yo, palit tayo eh.
Dito mo na doon.
Pambayad ko sa, sa mga kasalanan ko to eh.
Ay, shit.
<laughs>
May penitensya ka na pala ngayon.
Penitensya. Yan na yung karma mo.
Sorry, may mga ano ko. Baka makita nila yung ano ko eh.
Mga
Yung maskers mo, ano?
Muscles.
Tinatago ko yan.
pinapalipad
Kapag wala, muscles.
Ay, saan ito?
<laughs> Pag meron, muscles.
Hoy, bakit takpan niya?
<laughs>
Tagal pa, layo pa. John! Malapit na doon. Ah, ah, bigay mo muna kaya Chelsea yan.
Sige.
Saan ka na Chelsea nakakatawa? Tol! Malapit na doon!
Ayun o, kailangan niyo yung aso.
Baka mamaya hindi mo ako dito pag hindi mo na talaga kaya.
Isali niyo dun. Ang haba niya, no?
Tol!
Mm-mm.
Nakatatlong kanto na po kami, <laughs> mga kaibigan.
Ito na lang pa.
Malapit na. Two more.
O, tara na.
Finish line na.
Lapit na, kainan na tayo.
Ayaw mo talaga makipagpalit sa akin.
Tara na.
Ay, talaga, kinaya niya talaga. Sige.
Wala ba akong talent dito?
Hanggang sa matapos ba?
Oo nga, may talent tayo dito.
Napaka ano ng lugar na to, tahimik, no?
Laban, tapos ako lumabas ng talent.
Mm-mm.
Hindi lumalabas mga tao.
Ganito rin ba katahimik sa inyo?
Hindi. Depende sa araw. Pag weekend. Hmm. Pagod. Maglakad.
Mm.
<laughs>
Go!
Ayo. Three minutes isang kanta na to. Hanggang dun. Alam, may mga senior din pala dito. Ano senior? Ayun o. Senior citizen. So, <coughs> Jaran! Ay, doon tayo kay Bibi.
Dito.
Video.
Ayoko ng video.
Wait lang.